Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot at gmail dot com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Fan po ako nitong horror channel nyo. Nahiligan ko po kasi dati na magbasa ng mga creepy stories, lalo na mga true to life. Gusto ko lang din i-share dito ang mga naranasan kong kakilakilabot since bata pa ako. Sana po ma-post at magustuhan nyo rin. First experience na i-share ko, kinder pa ako neto. Dati kaming nakatira sa city. Ngayon kasi sa probinsya na kami nakabase. Nangungupahan lang ng pwesto ang parents ko noon. Yung pwesto po was nasa gilid lang ng highway. Pinili ni Papa dun kasi yung tinitirhan namin ay siya na ring shop ni Papa noon. Hanap buhay kasi ni Papa mula pa noon ay upholstery. Yung nag-aayos ng mga sirang upuan like sofa, mga cushion, fit out ng sasakyan, at kung ano-ano pa. Katabi naman ng pwesto namin ay video bar. Wala pa masyado nakatayo dun na structure like buildings sa lugar na yun noon, taong dalawang libo at dalawa ito. Sa kabilang banda naman ay may eskinita papasok sa barangay hall ng lugar namin. Binisita kami nung araw na yun ng lola ko mother's side na galing pang Negros. Tubong Negros ang mga magulang ko. Bago ang kanyang pagdating, nang umagang yun ay naglaro akong mag-isa sa kwarto. Nagsusulat ng kung ano-ano sa papel ko. Hindi ako pinapasok noon. Yung ate ko lang. That time kami palang dalawa ng ate ko. Grade five naman siya noon. Panghapon pa ang klase ko noon. Naalala ko na pinagalitan ako ni Mama kasi halos maubos ko na papel ko sa kakadrawing ng kung ano-ano. Kaya naghanap ako ng ibang mapagsusulatan. Nakita ko yung plywood na maliit na ipinantakip ni Mama sa butas ng dingding namin. Naisip kong gamitin yon, kaya kinuha ko. Yung butas nga pala ng dingding ay kasya ang mga dalawa hanggang tatlong daliri ng adult.
Dun ko pinagpatuloy pagdodrawing ko. Bandang hapon na nang dumating lola ko. Ang dami niyang dalang saging at kamote at mga gulay galing sa bukid. Kinagabihan pagtapos namin maghapunan. Ayon natulog kami agad. Maliit lang yung kwarto namin at siksikan talaga. Yung mama ko nakahiga sa baba sa gilid ng bintana. Kasunod yung papa ko, tapos ako at ate ko. Bali yung ate ko ay nakaharap sa may pinto ng kwarto. Yun nga palang pinto at bintana ng kwarto namin ay magkaharap lang. Eh, di ba bad luck daw yun? Si lola ko naman ay dun namin pinatulog sa may paanan namin. Sakto lang ang distansya para di namin siya mapatid. Noong tulog na silang lahat except sa akin. Ewan ko ba't hirap ako makatulog nung time na yon. Di ko rin alam if anong oras na nun. Basta nakapikit lang mata ko pero gising ang diwa ko. Biglang may narinig akong kaunting kaluskos sa labas sa may bandang itaas ng ulo namin kung saan andun yung butas. Oo nga pala, hindi ko na naitakip muli yung plywood dahil nakalimutan ko na san ko na yun nailagay. Matapos kong pagdrawingan kanina. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko yung mga papel na pinagsusulatan ko at ginawang bola at yun ang pinalit kong pantakip sa butas pansamantala. Yung bahay pala namin ay gawa sa kahoy, yung bubong, native material na yari sa bamboo at dried anahaw leaves. Maya-maya ay nawala naman ang kaluskos, tapos meron na naman. Parang may narinig akong yapak ng naglalakad sa labas. Yung yapak na mahina lang pero rinig mo pa rin yung tunog ng patay na dahon na maapakan mo. Hindi ko lang yun pinansin. Pero laking gulat ko nang biglang nahulog yung papel mula sa butas. Hindi ko nakita paano pero pagkalingon ko sa bandang ulo ko, ay gumulong na kasi yung papel papunta sa unan ng papa ko. Dahil bata lang ako at hindi din ako nag-iisip ng kung ano-anong nakakatakot, ay bumangon ako. Pinulot ko yung papel at isinuksok ko ulit sa butas para takpan. Tapos nahiga ako ulit. Nakabalukot na ako sa kumot ko ngayon. Maya-maya, ayan na naman ang kaluskos. At naramdaman kong nahulog na naman yung papel kaya tinignan ko ulit. At nahulog nga, nasa baba lang nung butas. Bumangon na naman ako, kinuha ko ulit yung papel at binalik. Nagulat ako nang hindi pa man ako makahiga ay nasa harapan ko na ulit yung crumpled paper.
Na para bang sinadyang itulak yun ng kung sino mang yung nasa labas. Doon na ako nakaramdam ng takot. Dali-dali akong bumalik sa hinigaan ko at nagtago sa loob ng kumot. Kanya-kanya kaming kumot nun. Hindi ko na nilingon yung butas. Bigla nakaramdam ako ng init. Hindi ko ma-explain pero nilalagnat na ako nun. Naalala ko na may maliit na butas yung kumot ko dahil pinaglaruan ko yun minsan nung pilit kong tinusok-tusok ito ng ballpen ni ate. Inikot-ikot ko yung kumot ko para mahanap ko yun at dun ko binalak na silipin ulit yung butas. Kasi na-curious talaga ako. Nung mahanap ko na dahil medyo maliit yung butas ay ginamit ko ang daliri ko para lumaki-laki naman yung butas. Tinusok ko sa daliri ko hanggang sa magkasya ang dalawa daliri ko nun. Bigla naman nakaramdam ako ng panlalamig ng buong katawan, lalo na ng paa ko. Kaya inipit ko yung kumot ko sa binti ko. At kinabahan na ako talaga. Sinilip ko, wala na akong makita, maliban sa dilim. Itim lang yung nakikita ko refleksyon mula sa labas. Kapag natutulog kasi kami ay nakapatay ang ikaw sa kwarto, pero nakasindi yung sa labas, kaya kahit papano ay aninag ko pa rin yung loob ng kwarto. Hindi ko nilubayan ng tingin yung butas sa kumot, at andyan na naman ang mga yapak sa labas. Pinagpapawisan na ako. Gigisingin ko na sana papa ko, nakatabi ko lang, kasi iba na talaga pakiramdam ko. Nang biglang may isang bilog na pula akong nakita sa may butas. Ang pula talaga, akala ko ilaw kaya nabawasan yung kabang naramdaman ko. Tapos alisin ko na rin sana ang kumot na nakatalukbong sa akin, nang biglang nagblink yung nakita ko sa butas. Nagtaka pa ako kung ano ba yon. Tinitigan ko. Sa isip ko, parang mata. Mata nga. Mas bumilis pa ang kabog ng dibdib ko. Lalo na nung may lumusot na parang dalawang mabalahibong daliri sa loob ng butas ng kumot. Tapos ayan na naman yung bilog na akala ko ilaw kasi ang pula talaga. Yung buong bilog ay pula lang talaga. Di ko talaga inalis ang mata ko dun sa butas habang nakatago ako sa kumot ko. Kitang-kita ko talaga mula din sa butas ng kumot ko yung kung anumang nilalang ang nasa loob ng kwarto namin. Kinakalabit ko na papa ko nun, pero di siya nagising. Mas lumakas lang ang hilik niya. Si ate naman sa kabilang gilid ko ay niyugyug ko, pero di rin nagising.
Tatawagin ko na sana ang mama ko, nang biglang umalingaw-ngaw ang sigaw ng lola ko na noon nga ay natutulog sa may paanan namin. Doon na nagising sina mama at papa at ate ko. Nagsisigaw pa rin ang lola namin pero nakapikit yung mga mata, binangungot pala, kaya ginising siya ni papa. Saka lang siya tumahimik. Nung tinanong namin siya kung anong nangyari, sabi niya ay sinakal daw siya nung babae sa may deep well. Bigla daw nag-iba ang itsura nung babae at sinakal siya. Sa panaginip niya ay ihuhulog daw siya sa deep well. Naisip ko baka yun yung nakita ko, yung napanaginipan niya, at tungkol naman dun sa deep well, meron talaga sa may likuran ng bahay namin. Dun kami kumukuha ng tubig pangligo. Kinabukasan ko pa kinuwento kay mama nakita ko kagabi, narinig nga kami ni Papa, sabi niya, baka nagmana ako sa kanya na nakakakita ng mga kung ano-ano. Kung pakitain nga ako may third eye, mukhang ibinaon ko na ito sa limot dahil naging normal naman ako nung lumaki ako. Sana nga di na ako muling pagparamdaman ng mga elemento. I just want to share this story dahil nga sa wala pang nagpupost dito ng about sa mga U F Os. Naalala ko na nangyari noon sa tita ko na kwinento niya sa amin. Medyo matagal-tagal na din yun. Pauwi na si tita sa bahay, iisa lang ang tinitirhan namin noon. Mga around eleven p m na, at naglalakad siyang pauwi sa loob ng subdivision namin S. Novaliches. Private naman yung village, kaya medyo tahimik, at nung time na yun, siya lang yung naglalakad sa daan. Biglang humangin daw noon kaya napatingin si tita sa itaas, sa kalangitan para i-check kung uulan, nagulat siya sa nakita niya. May bilog na bagay daw na umiikot sa taas niya at sa loob ng bilog na yun, may bilog na naman sa loob nito na umiikot din. Umiikot din daw ang mga pailaw na nakapalibot dito. Tapos umikot-ikot lang daw ito sa itaas. Si tita, dahil amazed na amazed doon sa bagay na yon, hindi niya mapigilang titigan. Pero parang napi-feel daw niya na umiikot yung paligid at para na rin siyang hinihigop nito, di niya maintindihan. Kaya sa takot, mabilis siyang tumakbo, pero malakas yung puwersa ng paghigop, kumapit siya sa fire hydrant na nasa gilid ng kalsada, malapit na sa bahay.
Biglang humina daw ang puwersa ng paghigop at patakbo itong pumasok sa bahay. Nung nasa tapat na ng pinto yung tita ko, naisipan na naman niyang tumingin sa langit pero pagtingin niya, bigla daw nawala. Yung iba kong mga pinsan ay di malaman kung matutuwa o matatawa sa kwento ni tita. Pero ako ay namamangha dahil kita sa mukha niya na walang halong biro at hindi fabrication ang sinasabi niya. Maaring sa movies lang nangyayari ito, pero para sa akin, naniniwala ako sa tita ko. Kasi wala naman siyang rason para gumawa ng kwento sa amin. At kung sakali, ano naman ang mapapala niya? Ngayon ay ako naman ang obsessed na makakita o maka-experience nito. Ewan ko, pero di ako natatakot maka-encounter ng aliens. Sa sobrang pagka-fan ko na kasi sa sci-fi movies, kaya kung ano-ano na ang fantasy ko. Thanks! From Cleo of Q C.